kalokohan na to.
<laughs>
<chuckles>
Busted.
<chuckles>
<laughs>
Hi, Ate Jema, thank you so much. <chuckles>
Ayan na. Pag di pa kayo nag-follow ah. No, cute naman itong kilig na to.
Ah.
Kinilig ako. <laughs>
Ayun oh, ang daming tanong.
Ayan. Ano te?
Nagselos ka daw ba recently?
Ako ba?
Ewan ko, para sa'tin, eh. Ako hindi.
Ayan, si Ate Ella na yung nagbabasa.
Hindi. Di po ako nagsisisi.
Hmm. Sige, ah, magtanong magtingin tayo dito sa comment.
Ayan.
Comment.
Ayan, nagbabasa na si ate. <laughs>
Nakakailang Kumu account na ako, um, tatlo yata.
Huwag mo na tayo.
Laging nawawala.
<chuckles> Pero pinaka-favorite ko te eto, Ella D J.
<laughs>
<chuckles>
Kasi
<laughs> D J
Kaya nga.
Kaya laging nawawala.
Ella! Give it up po!
Ide-delete ko, tapos bigla ano, biglang magpapa-favor kayo sa'kin, so
Ate
Huwag mo nang i-delete, Els.
D J Ella in the house.
Kaya kayo, kung ayaw niyo ma-elbow dito, ayos buhay tayo. <laughs> Gigil niyo kami eh.
Nandiyan na.
Ayan.
O, ayan na. Alas na.
Alis na si Ate Ella, guys.
Eh, El, sino daw yung favorite teammate mo?
<laughs>
<laughs>
Medyo medyo madami.
Nagtataas <laughs> nagtataas na lang ng kamay si
Ano ba yan? Umasa pa naman ako.
Si Toti, favorite ko si Toti.
ate Gemma.
Aray ko, may nagagalit.
Eh, ako tsaka si Pams.
Nagtataas na ng kamay nagtataas na ng kamay si Ate Gemma.
Mag-volunteer na si Jen.
I volunteer daw.
Yes, pala-desisyon siya sa
Ate Ella, if need mo na po. Kasi
Sige, okey lang.
Yeah.
sabi mo kanina three fifteen.
Okey lang. three thirty, hanggang three thirty.
Ah, three. Ah, sige, sige.
Yan, sige na, i-follow niyo na ako.
Ayan.
<laughs>
Guys, follow niyo na sila para masagot niyo yung tanong ni para masagot niyo
Follow niyo na si Celine. Let's go.
Bahala kayo, hindi
Yeah,
yung tanong.
talaga ako
thirty.
Ano yung binibigay ko?
sasagot na lang kayo. <chuckles>
Sige, T L, sabihin, sagutin mo na lang kung anong gusto mo tsaka ano yung binibigay mo.
Ako yung kung paano ako mag-show ng love ay through service talaga.
Yeah.
And quality time and quality time din naman.
Yes, I agree. Mm-mm.
Hmm.
Tapos gano'n din gano'n din siguro ako sa ano, kung ano gusto ko ma-receive na love.
Steady.
Service and quality time.
Ako din, service. Di ba? Charot.
Service jump serve.
<laughs>
Ay.
Di ba, Carla?
Wag na daw wag na daw tayo
Oo.
<chuckles>
magbasa kasi madami daw dito. Yes, sanay na ang dami pong bashers pero
Wala akong pake kahit iba siya.
four hundred na lang daw.
<laughs> I-follow niyo na guys.
Si Toti.
Sige na, meron pa tayong seven minutes. Ano daw yung green flag ni Ate Els? Ano, hindi siya patola.
Gusto mo ikaw yung sasagot?
Ano, hindi ako ano?
<laughs>
Ako yung sumagot. Alam niyo kung papatulan lang kayo lahat ni Ate Els, Diyos ko, charot. <laughs>
Ay, hindi ako patola.
Oo, yun yung green flag mo. Ay naku.
Si Toti talaga yung joke.
Gigil niyo ako, ah, hmm. <chuckles>
Si Toti talaga yung